Efeso 4:26.
Ano sabi?
Chapter 4, verse 26. Magalit kayo, ngunit huwag magkasala.
Galit kayo, mabuti.
Huwag hayaang lubugan ng araw ang inyong galit.
4:26 yan, ha?
Opo,
Yes.
Okay, tuloy.
ng Efeso.
Efeso.
27.
At huwag bigyan ng pagkakataon ang diablo.
Kita nyo? Ito na, ha? Pakinggan nyo. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit.
Yung
Yung araw na tinutukoy doon, hindi yung araw na sumisikat.
<laughs> dati akala ko ganyan yun eh.
Baka pagkamali nyo, hindi yun.
Oo nga.
Yung araw doon, yun ang kaliwanagan natin mula kay Kristo.
<laughs> Oo.
Lumiwanag nawa ang inyong ilawan sa gitna ng mga tao. Yun yung tinutukoy na huwag lulubog sa atin. Kasi pag tayo nagagalit, ang sabi sa Santiago, ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos.
Ako din, ang pagkaunawa ko yung araw mismo na patawarin mo na yung may sala sa'yo
Ay, hindi.
Bago pa magkinabukasan.
<laughs> bago maggabi. <laughs> Yun din ang pagkaunawa ko dito. <laughs>
<laughs> Ganyan nga rin ako bago, uy, sabi ko rin, palubog na yung araw, gusto mo kagat pa tayo?
Oo.
Sabi ko pa sa kanya. <laughs> Ikaw nagbabasa ka dyan eh.
Ako din.
Sabi siya.
<laughs> Iba
<laughs> Magkagalit
Ito, hindi ko
pala to.
kami ito.
pinapansin kahit magalit yan eh. Ngayon, ang sabi, huwag natin bigyan daan ang dyablo. Kasi ang dyablo, hanggat, alam mo, parang ka nagmamaneho eh.
Kasi Oo.
Kung saan ka makakita ng may puta, sisingit ka eh, overtake ka, di ba?
Oo. Diretso.
So, alam niyo mga kapatid, ano, pag-aralan natin maigi ito. Alam ni Satanas, nandito pa tayo sa katawang makasalanan. Nasa sinful nature pa tayo eh, sinful nature. Yung sinful nature natin, yan ang ginagamit ni Satanas every day in our life, tinukso tayo. At the back of our mind, laging bumubulong yan sa isip natin. Laging merong mga mentality tayong pumapasok laban sa Diyos na ipagkakasala. Ngayon, alamin natin, halika, halika, halika,
Yun.
Halika kayo dito, Ben.
halika mga
Doon kayo sa
Dito ka na
kabataan.
likod.
Ang tanong,
Sila.
ano ang kasalanan sa Espiritu?
Bantot mo naman.
Number 1, ang inyong galit huwag lulubog.
Araw. Yung araw.
Pangalawa, huwag niyong bigyan daan ng demonyo sa inyong buhay.
Diablo.
Pangatlo, 28, pakibasa.
Dito din?
28.
28.
Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, kundi magtrabaho at gumawa siya sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kamay ng mabuting bagay upang siya ay may maibahagi sa nangangailangan.
Ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw.
Nakaw pa.
Alam niyo ba lahat tayo nagnanakaw?
Sa ikapo.
Saan tayo nagnanakaw? Sa ikapo.
Sa ikapo.
Sa offering.
Sa offering.
Oo, sa offering.
Nagbibigay ka nga ng ikapo, wala namang offering. Eh, hindi kumpleto. Sabi ng Panginoon, ninanakawan ako nitong buong bansang ito. Nagtanong ang mga Hudyo, Panginoon, saan ka namin ninanakawan? Sa bagay sa mga ikapo at mga handog. Subukin ninyo ako. Kaya tayo mga kapatid ay ano, maging tapat tayo. Kaya kung nagnanakaw pa tayo sa ikapo at handog, ang sabi ni Pablo, huwag na kayong magnakaw. Bakit? Kasi yung pagnanakaw, daan ng dyablo yan. Binibigyan natin daan ng dyablo. Kaya ang ganda na sabi niya, huwag niyong bigyan daan ang dyablo, ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw, kundi magtrabaho siya para meron siyang maibigay sa nangangailangan. Kita mo? Saan natin dinadala yung ikapo? Sa nangangailangan. Saan? Sa iglesia.